Hello po guys! At ito nga, dumating na si Rebisco. Nag-ayos na tayo dito. Display kagad natin para makita kagad ng ating mga customer. At si Lemon Square, ayan, sinabit na kagad natin. Unang dumating si Lemon Square para mabinta kaagad sila. Yung iba naman ipapasok natin sa loob yung mga stock. Kaya yan, kalat pa. Kaya tapusin muna natin yan. So ayan nga guys, ito yung mga in-order ko kay Rebisco. So, ito naman yung Happy guys. Nag-order tayo ng tig twenty pieces. So, ang dumating nga ng spicy ay thirteen pieces lang. Kaya siguro, wala na sigurong stock. Kaya buti na lang <laughs> mayroon ng spicy. Kaso nga lang, konti lang ang dumating sa atin. Pero okay na din to. At least matry natin. Sana next time mayroon na sila nito para madamihan natin pag-order. So, ayan. Ang ganda ng panahon. Thank you, Lord. Hello guys! Hello mga kasari! Kumusta po? So ayun, tinapos ko lang pag-display kasi kanina maaga dumating si Lemon Square. Siyempre gusto kagad natin na mabenta yung ating mga paninda. So kailangan natin i-display kagad para makita kagad ng ating mga customer at mabenta kagad yung ating mga paninda. So ngayon guys, habang inaantay ko pa si Puregold, kasi ngayon ang deliver niya sa ating tindahan, today is Saturday. So ngayon ang deliver niya kasi kahapon di siya dumating. Baka ngayon habang hindi pa siya dumating ay mayroon lang akong konting ibahagi sa inyo na talaga namang makaka-relate kayo nito kung naranasan nyo din to sa inyong tindahan. Talaga namang pahirapan maningil guys. So ganito na lang talaga ang ginawa ko para <laughs> masingil natin. Kailangan natin gamitan ng technique para masingil natin yung taong ito kasi ewan ko ba, bakit kasi may mga ganitong tao, mga kapal ang mukha. Kahit sabihin mo hindi ka magpapautang, talagang magpupumilit, makakalusot pa rin, no? So ito nga ang nangyayari guys, ikwento ko lang no, yung mga nangyayari dito sa tindahan, no, para din ma magkaroon din ng idea yung mga gustong mag sari-sari store para maiwasan nyo din yung mga ganitong pangyayari para hindi kayo ma-stress, para hindi sasakit yung ulo nyo pag ganito. Talagang ikaw nga, ingat na ingat ka sa paninda mo, halos hindi mo kukunin yung binta, iniingatan mo siya. Kahit ikaw ang may-ari, pero hindi mo pa rin pagmamay-ari yung binta ng inyong tindahan. Yan ay paikot-ikot lang para makapamili ka kaagad kung ano yung nakuha or nabinta sa inyong tindahan para may ibili mo kaagad. Kasi hindi naman natin yan inuutang pagdating sa ating tindahan ng mga delivery. So binabayaran kaagad natin. Kaya kailangan talaga ingatan natin at maghigpit tayo kung kinakailangan. Pero ako ay nagpapautang naman ako, pero yun nga lang, mga old customer ko lang, mga datihan pa. Kasi ngayon, nakikita kasi ng mga bagong trabahante, nakita nila na nagpautang ako. Gumagaya din sila. So ang sinasabi ko sa kanila ay, hindi na po ako nagpapautang. Pinapaliwanagan ko naman. So ang problema, pag si partner ang Bantay doon, nakakalusot sa kanya kasi ang style kasi ng mga customer guys para makautang sila. Halimbawa, kukuha sila ng sigarilyo. Sigarilyo pa talaga ang inuutang nila, ang mahal ng puhunan, no? Sampung camel nga, so palista muna. So, di na makatanggi si partner. Kaya yun, napautang niya yung taong yun na hindi siya nagsabi sa akin. Kasi ako, pili lang yung pinautang ko at alam ko na kung sino yung mga papautangin kasi ako kasi yung taga-record. So, ayun, like, pagdating talaga doon, talaga namang yan, si, sinasabihan ko talaga si partner na wag na wag siyang magpapadala sa mga kwento. Mahilig makipagkwentuhan din sa mga customer namin. Kaya ako, hindi naman ako mahilig makipagkwentuhan. Pag may itanong lang, kasi alam mo na yung next dyan guys. Kaya wag, wag kang masyadong makipag-close sa mga customer mo. Kung, kung ano lang itanong, yun lang. Pero yung about na sa ano, kung ano yung mga pinag-usapan, iba na yan. Baka utangan ka na talaga niyan. So yun guys, ang problema ko, no, pag si partner nga ang bantay. Kaya ngayon, sinasabihan ko na siya kasi ang hirap singilin tong taong to, no. So ayun na nga guys, inantay ko na dahil sahod na, nagsibayaran na yung mga kasama niya. Itong taong to na pinautang ni partner ay hindi pa rin nagbabayad. Kaya yan, sinasabi ko sa kanya na wag na wag siyang magpapautang. Yung pinapautang ko lang yung mga datihan, yung mga magagandang magbayad. Kasi mayroon ding datihan na hindi marunong magbayad. In-stop ko na talaga kasi nga sumakit yung ulo ko. Minsan nga pag siningil mo, galit pa, masama pa ang loob, sila pa may karapatang magalit, eh dapat ikaw, di ba? Kaya nadala na ako sa mga ganong tao. May ganon guys, di ba? Na pag siningil mo, parang galit, kala mo naman kung ano yung kasalanan mo. Siningil mo lang naman, nagmamakaawa ka lang naman dahil sa pinaghirapan mo yon, may puhunan yon. Kaya kailangan mo talaga siyang singilin, no? So ayun, nadadala na nga ako dahil nga may siningil ako at galit pa sa akin. So ako pa may kasalanan, tayo pa magiging masama, no? Kasi nga ayan, naningil tayo. Obligasyon nyo yan. Hindi na dapat kayo kailangan singilin. Alam nyo na yung obligasyon nyo, dapat pumunta na lang kayo kusa. Dapat ganun, no? So ayun nga guys, ang problema. Dumating na nga yung sahod, yung taong ito, hindi pa nagpakita. Siguro sa kabila dumadaan, samantala nandito naman yung daanan sa tabi, tabing kalsada kasi yung tindahan namin, diyan naman sila nadaan pa uwi. Hindi siya nagpapakita, hindi talaga, nagdaan na lang yung pangalawang sahod, hindi pa rin siya nagpapakita. Kaya sinasabi ko kay partner na wag na wag na siyang magpapautang, maliit man yan o malaki, utang pa rin yan, may puhunan yan. Kaya sabi ko sa kanya, kasi ang utang lang naman niya ay nasa two hundred, maliit o malaki ang inutang mo, utang pa rin yan na dapat mong bayaran, no? Kasi nga tayo ay ingat na ingat tayo. Tayo nga hindi ta natin ginagastos yung benta ng tindahan kasi nga tayo ay nagmamanage lang sa kanya. Kasi kung ikaw hindi ka rin marunong mag, mag-manage sa mga benta mo, so wala din mangyayari. So hindi pa rin lalago yung tindahan mo. Kaya kailangan na ingatan din natin yung mga benta sa atin at wag na wag tayo magpapautang sa hindi marunong magbayad sa sakit sa ulo. Tulad nga na itong pinautang ni partner, talagang sakit sa ulo. Buti na lang kahapon guys, at pumunta siya dito pero hindi siya masyado natandaan kasi nga si partner ang nagpautang sa kanya, ibago lang siya sa trabaho. Tinanong ko yung pangalan niya, nagpapa-GCash kasi siya, sabi niya ganitong pangalan, kaya naalala ko may utang, may lista ng ganitong pangalan. Tapos sabi ko, ikaw ba yung may utang dito? Sabi ko, ko ganyan. So ayun, ang ginawa ko guys, dahil nagpapa-GCash siya ng two hundred, so five hundred ang pera niya, kaya sabi ko sa kanya, ikaltas ko na lang dito yung utang mo. Ay, oo nga pala, sabi niya. Napakalimot-limot na siya. Ay, oo nga pala, may utang ako sa mister mo, sabi niya. Uh, singil ko siya, no, kahit sa maliit na halaga yan, dahil siyempre utang mo yun eh. Magkano lang yung tinutubo mo dyan sa mga sigarilyo, piso-piso lang, kaya kailangan mo talaga singilin, no, pag ganun guys. So, so ngayon, dahil nga nakabayad na siya at nagbabalak na naman siya mangutang ng alak, sabi ko sa kanya na, kuya, di na po ako nagpapautang. Talagang may tao talaga na, ewan ko ba, ang kapal ng mukha, kahit anong paliwanag mo na hindi ka magpapautang, talagang pabalik-balik siya. Bumalik na naman kaninang umaga at sabi naman niya na, yan, kukuha siya ng sampung camel. So ngayon, dumating yung kanyang kasamahan sa trabaho at kinuwento ko nga na bakit ganito ang kulit ng kasamahan niyo, na bakit utang pa rin siya ng utang, hindi ko na nga siya pinapautang. Sabi nga ng kasama niya sa trabaho na wag daw siyang pautangin kasi nga paalis na siya sa trabaho, marami kasing utang niya kung saan saan na lang nangungutang. So yun talaga ang problema sa mga tao ngayon, hindi sila marunong mag-budget, pati ikaw idadamay ka sa sakit ng ulo nila, no? So ngayon guys, ingat na ingat na talaga ako sa mga mangungutang kasi kawawa naman tayo, nagpakapagod tayo, di ba? Pagkadating ng stock natin talagang di biro yan, oras mo mauubos sa pagdi-display, sa pag-aayos, lahat. Ikaw ang gumagawa, tapos ganun lang ang gagawin nila sa atin. Talagang masakit yun para sa atin, para sa ating tindahan. Pakahirap sa kanya, tapos ganun-ganun na lang ang gagawin nila kasi nga hindi nila pinagdaanan yung hirap kung paano natin pinalago yung ating tindahan. Kaya ayun, siyempre ngayon guys ay todo sikap talaga ako, no? Lalo na ngayon na nadagdagan yung gastusin ko, na may magkukulehiyo na ako, talaga namang yan, sipag lang tayo talaga araw-araw. Kasi minsan, di naman nahihirapan din tayo sa mga bayarin, di ba? Di, siyempre talagang kinakaya pa rin namin kasi ayoko kasi yung manghingi ako ng tulong. Kung kinakailangan, kayanin namin kasi ayoko din yung masumbatan ako. Kaya Kinakaya namin lahat ng kung ano yung pwede kong gawin na pwede ibenta, basta marangal, basta wala kang tinatapakang tao. So, magtinda ka lang dyan kung anong pwede mong idagdag sa iyong tindahan, lalo na nadagdagan yung mga gastusin natin. So, ayun guys, kaya iningatan ko yung aking mga paninda, lalo na ngayon na marami din naman tayong binabayaran. Meron din kasing tao na hindi nakakaintindi na, ewan ko ba, parang ginagawa kang A T M, pag may kailangan ay bigla na lang kang iti-text, may manghingi sa'yo, no? Pero hindi naman to side sa akin, side kay Mister guys, na lagi na lang siyang may nanghingi sa kanya na inaawa din ako sa kanya kasi nga yung trabaho niya ay ang hina, ilang araw lang din yung mga pasok nila, kaya kailangan ko talagang gumawa ng paraan para makabayad kami sa aming mga bayarin kasi hindi ko rin maasahan kasi yung sahod niya kasi nga kabilaan din yung nanghingi sa kanya, no? So, ayun, sa akin kasi yung pamilya ko guys, hindi naman nung buhay pa yung magulang ko, hindi naman sila nanghingi, yung magkukusa ka lang, nagpapadala naman ako nun, pero minsan lang, hindi naman yung lagi na halos linggo-linggo, halos kinsinas katapusan manghingi, hindi naman ganon, hindi katulad kay partner, parang na ano ako sa kanya kasi nga minsan wala siya sa ano, dahil sa problema, dahil sa problema ng ano, kamag-anak niya, ganito siyang nilalapitan kaagad, no? Kaya yun, kawawa din pag ganon. Kasi dapat intindihin din nila na may sarili din tayong gastusin, may sariling bayarin, kaya dapat din gumawa ng paraan. Kasi pag ganon, pag sinanay mo kasi yung taong yun, kasi alam na gumagawa ka ng paraan para makapagpadala sa kanila. So, para mo na din silang tinuruan para maging tamad kasi hindi na sila gumagawa ng diskarte, ng paraan para paano kumita ng pera, no? So, ganun guys, no? Kaya ayun, kaya ako talagang pinipilit ko guys na kayanin kahit <laughs> mahirap, no? Pinipilit natin kasi minsan may nararamdaman din tayo, pero ayan, laban pa rin tayo, kailangan pa rin natin magtrabaho para ayan, dahil lalo na ngayon, nadagdagan yung mga gastusin, no? Kaya sana yung mga may utang sa amin, may, sa amin, sana magkusa na lang silang magbayad. Kailangan namin yun. May mga bayarin din tayo bawat isa sa atin. Kailangan na lang na magkusa na lang para hindi mahirapan yung mga taong nagtiwala sa inyo. Ayun lang guys, yung maibahagi ko, no? Sana may napulot kayong konting idea. Basta ingatan na lang natin yung ating mga paninda sa mga taong na hindi marunong magbayad. Basta alam naman natin kung sino yon at kung sino lang yung marunong magbayad. So, yun lang yung ating papautangin. So, ayan lang guys ang maibahagi ko for today's video. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. God bless us all. Bye!